Ah, ay, ayos. Good morning. Ayan, nandito tayo sa ating pipinuhan, oh. Ilan yata si Buldo sa kabila?
Balon na doon tubig yan?
Di ne?
Oo.
Oh, kaya pala ilan lang sumibol. Ayos ah, oh. Ano, bunga na? Ah, hindi po ka? Hmm. Ating pipinuhan, oh. Hmm. Ayos. Bit. Very good, oh. Yan, oh, ito ngayon, oh. Ito ay ating pinasang lalaang, isinangla sa atin. Ay tutubusin na ngayon Oktubre, kaya ang tinanim ko lang ay puro pipino. Yan, oh. Oh, lakas na ulan kagabi. Grabe bao-bao. Nagdala kang pala? Pipino. Yan. Ano kaya, kaya red lady? May kamuti din ni Tano.
Kailan yun na?
Ha? Kamuti.
Wala ko tubig-tubig ako. Dati yung gatakbo dito at pinatay nila.
Oh.
Oh, bilog na yan, oh.
Oo nga eh. Ay, kita naman.
Hmm?
Mm-hmm.
Kailangan ng tubig, ipinatay pa nila.
Talagang maraming perwisyo.
Ang pawan eh.
Hmm?
Walang lamangan.
Mm-hmm. Parang hindi ka ito malabang kuhan.
Ah, Kalabo yan.
Abuno?
Paspasan talaga siya ng hangin.
Labang paspas ito eh, nakaraan kuhan.
Ganyan ang view.
Oo. Ba, may bunga rin trigaw?
Oo. Gusto mo siya pa rin.
Ha?
Medyo mo siya pa rin.
Oo nga. Oo. Walang gaan na buhay din eh ah. Pipino. Dapat ito ay kawan.
Hindi na. Tano.
Ah.
Ba't tayo maglalagay pa dyan ng pretil? Ay pag tinubos ito, ito lang naman ating problema isang ito.
Oh.
Di ka? Ha?
Ganyan lang, ganyan na pati ang kanal.
Ano?
Ganyan na pati ang kanal. Ito pati, ipag-iba na na pati natin ito eh.
Oo, pakikiba na. Tulak na.
Hmm.
Ito lang ating problema isang ito.
Kaya naman ng water pump pag, pag mahina talaga, kaya naman ng water pump. Ito lang ang paandaran dyan oh.
Oo.
Yan.
Oo.
Kahit dito na lang itong kanal na ito, hayaan lang.
Oo. Sino yan? Are na may makadali, are. Ito. Kadali nito. Magandang R C eighteen, oh. Walang hiyan tindig, ano?
Hmm.
Ha?
Hmm. Hmm. Amo, oh. Tawag mo yan.
Ay, nagtabas din sa gilid.
Hmm, hindi man inahon.
Hmm, hindi naahon. Pati doon sa kanila hindi na inahon eh.
Hmm. Di ba sa nila, yung sa akin kanya, kahit konti baga.
Oo, oo nga, oy. Bueno. Ayos lang, kakunti naman. Hmm. Pulo-pulo lang naman. Pero itanong mo rin. Itanong mo rin, tano. Kala ko yung tinabas din sa kanila, hindi tinapon. Ano tano? Itutulak na rin.
Pamitin.
Ito. Paano?
Paano magpatubig tayo doon sa taas? Isang kahon doon ang ating ano talaga.
Yung isa kahon natin.
Oo, pag mag, ano, tayo akit din ito.
Ah, bale. Oo. Ayun ay sira, oh.
Ah, kung nagsira niyan.
Ha?
Kaya mo ito, tinapon ko yung sako dyan.
Ah.
Ito ang walang sako, walang yero na.
Wala yero.
Oo, kung saan dinala nila. Mga kahoy dito.
Ah, ay. Abit naman nila anuhan. Ah.
Hindi ba yun nila naayos ang mga kanal nila?
Oo nga eh.
Gusto ako na ako pa.
Ay, may kalukuhan din.
Ipataas dapat sila ng pilapil nila.
Eh, dapat sana eh sinabi sa'yo. Uh, tubig ko. Hindi yung ganyan.
Kita naman nila gabilog ng palay doon sa taas.
Ah, matubig rin kay Naldo. Eh, saan galing tubig na rin?
Ha?
Saan galing tubig na rin kay Naldo nga rin?
Ay, doon ho yan, sa taas. Pagkasarabi dito ay akit dyan.
Hmm. Pag nagsara din eh,
Akit ho dyan.
pasok sa kanya.
Mm.
Hmm.
Ito yung problema dito eh. Hindi nagtatambak na sila ng pilapil. Kasi kung karate kang pa perpirin.
Madali lang yan tano sa sunod. Ang gusto mo para pumasok dyan sa atin ang tubig. Tano.
Kaya yung sa ko, yung ano, yero, tinapon. Isang dinala.
Hindi na mga hayop ni mga yan.
Basta kung tanggalin bagay, kung ibalik lang bagay, ahon lang.
Oo nga. Are, are, sakong are. Ano ka are?
Pinunit din ni Danny yan.
Ah, ay talaga namang kuhan. Eh, dapat eh, sinasabi. Kaya nagkakagulo sa akon eh, sa tubig. Hindi mo palamangan.
Eh, kailangan ng tubig nga nung baba
Niya, nila.
natin.
Ah.
Oh, walang tubig yun eh.
Oo.
Eh, siyempre magasara tayo ng perta dito.
Puwerta.
Ay, dapat ayusin din baga nila yung pilapil nila.
Ah. Mm-mm. Tama. Eh,
Pwede ko naman sila tulungan. Ganun lang baga magbigay ang baga.
mm.
Hindi yung
Magsabi lang.
as, atapunin yung ano dito, yero.
Mm.
Ay, sana ngayon yung yero ko na yon. Mahanap na naman ako ng pansara ko.
Kaya nga. Ay ko na. Bah. Ano yan?
Eh, linisan talaga.
Hmm?
Kaya pa. Makatakbo lang doon sa baba. Mga kahoy dito yung pinalagari mo kahoy, wala na rin.
Yan ang mga kawalang hiya ng mga tao talaga, oh.
Eh, ihaw lang. Yung tapon mo kung saan saan.
Number one yan yan ng si Dan eh. Number one dyan. Ngayon, nandyan naman ito si Ruel. Minsan nagagana siya sa din yung kanya, di naganti rin.
Isang araw, mahinga ako ng ano dyan, oh, red bag.
Ah?
Isang araw, mahinga ako ng red bag dyan, oh. Meron tayong pansara. Okay. Ah, hindi naman eh.
Hmm?
Ah, hindi naman.
Eh.
Kaya kung dinala niyo na nito.
Oh. Wala dyan? Hindi pinaagos dyan?
Dito ko nakita yung isang kahoy eh.
Ha?
Dito ko nakita yung isang kahoy.
Baka lang dyan sa dulo? Najiro? Grabe naman nga. Ayos na rin. Yan. Alam ko na Tano kung sino nagtanggal niyan. Tano.
Ha? Ay.
Ang nagtanggal?
Nang. Ano?
Si, da, si da, parin Dane. O si Buraw.
Dapat ba kayo iahon lang?
Ha?
Iahon din nila ng mayo.
Oo.
Hindi.
Oh, putang ina. Ang dami. Ang dami ko. Ano? Ang guyom na yan. Puta, masakit mga ito. Masakit mga gat.
Hindi ko walang gano'n.
Eh.
Basta ang palay ay.
Okay na yan, Tano. Okay na yan. Pasok. Lakas oh. Lakas pala yun oh.
Hmm. Kita mag-water pump pa mga pagpasok.
Ha?
Kita mag-water pump pa.
Ba't hindi? Ay, sabagay, hindi nila takbo sa atin na rin.
Pa mga pawas pa, mga tagas-tagas lang.
Oo, yeah siya. Ayos, very good. Sino kayo nagtatabas na sinal daw? Sinal daw? Ha? Jonathan? Ha? Sinal daw? Maganda eh. Oh, malakas. Malakas Tano. Very good.
Ah, talab. Talab ang ano? Ang may manay dito ah. Talab. Ano talaga hindi na nagpapapangit ano?
Ganda nito.
Si Atan baga? Si Tan. Si...
Siyatan.
Ha?
Siyatan.
Ito maganda lagi.
Taga twenty ito eh.
Hmm?
Taga twenty.
Ito.
Nakaraan na yung unang ani ko dito, twenty eh.
Wala problema ang ari kuhanin nila. Isang lang yan.
Luang din niya.
Ha?
Maluang kanila tubigan.
Oo. Ayan, oh.
Manawa ng kagagas ko.
<laughs> Ba't di mo natakbo yata?
Kunti lang ho yan.
Hmm?
Mamaya takbo yan. Puno, puno, puno muna yung tangke bago magtakbo doon.
Sa atin?
Hmm.
Ah. Ayun pala. Okay.
Hmm, pala ko.
Ah, sige ha. Ang dami, ang dami kong ano.
Ayan.
Hmm. Okay. Bye-bye.